Arestado sa entrapment operation ng C I D G ang tatlong Cameroonian na sangkot sa tinatawag na double your money scam. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Pasado alas kwatro ng hapon kahapon, pinasok ng mga operatiba ng P N P C I D G ang isang kwarto ng isang hotel sa Makati City. Target ng entrapment operation ang tatlong Cameroonian national na sangkot umano sa double your money scam. Alok ng mga naturang dayuhan na doblehin ang perang i-invest na tila gagamitan ng mahika pagkapasok sa sobre. Pero modus lang pala.
Pag inipit nila yung one thousand pesos ng dalawang black money, actually this is also a legitimate money, yung itong black na ano, magkaiba ng serial number lahat-lahat. So ang nangyari, five thousand ang ibibigay mo for demo, ang gagawin nila, iipitan nila ng sampung, uh, iipitin nila ng dalawa na black money. And then, so magiging ten thousand siya accordingly. And then, ipapasok mo siya dito, somewhere here. Lalagyan nila ng gawgaw na parang powder. Papasok nila dito, and then ilalak nila using the glue. Oh. Sabi nila, we will double your money out of that. So ititier nila. Yung laman nito is already, already, already fifteen thousand pesos, yung laman ng isang compartment.
Kapag nakumbinsi ang biktima, ihikayatin na ito ng mga sospek na mag-invest ng mas malaking halaga ng pera at biglang hindi na magpapakita matapos ang ilang linggo. Sangkot din umano mga dayuhang sospek sa iba pang uri ng modus gaya ng U N stamp dollar at black money scam kung saan isa sa kanila ay dati nang nahuli. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang B S P dahil ginagamit na rin ang ating banknote sa ganitong scam na nakakaapekto sa kalidad ng perang nasa sirkulasyon.
Usually po kasi napapanood natin mga dollars ang ginagamit sa ganitong scam. For the first time na encounter natin, ginamit ang Philippine peso sa kanilang modus operandi. So ito po yung example na ginamit kaninang C I D G. So nilagyan nila ng hindi natin alam na mga chemicals at uh, mga powder. So kinoting nila, and according po dun sa naging uh, demo sa kanila, nung hinugasan ay genuine po yung ginamit na one thousand pesos. So ang nangyari po sa ating one thousand pesos, naging uh, manilaw-nilaw. At uh, ibig sabihin nito, hindi na po siya pwedeng gamitin sa circulation. Pagdating po sa bangko, sa commercial banks, i-surrender po ito sa amin for examination.
Paalala ng C I D G sa publiko, mag-ingat sa ganitong scam.
Kung minsan yung pagiging greedy sa pera, yun yung ano eh, yun yung nagiging ugat na uh, ng uh, panluloko. Lalong-lalo na ngayon kasi nalalapit na yung Pasko. Marami na tayong, uh, maraming lulutang dyan o lalabas na talagang mga nanluloko ng tao ngayon.
Sinampa na mga sospek ng kasong estafa, forging treasury notes at paggamit ng mga pekeng pangalan. Patrick De Jesus para sa Bayan.